N for Nandito Ako. Mayroon akong nais malaman. Maaari bang magtanong? Alam mo bang matagal na kitang iniibig? Matagal na akong naghihintay, ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin, ngunit ganun pa man ay nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Hi, Shanda here, bringing you one song a day throughout 2025. It is my 216th day, and I'm excited to continue this journey. Here's to persevering until December 31, 2025. I chose this song kasi parang feeling ko bagay siyang father-daughter or mother-son dance. <laughs> Diba? Pwede, diba? Oo, kasi parang, kung sakaling iwanan ka niya, huwag ka mag-alala. May nagmamahal sa'yo, nandito lang ako.